Siya ay tinaguriang ina ng EDSA, simbolo ng panalangin, kapayapaan at kalayaan. Pero sa loob ng kanyang panunungkulan bilang presidente ng bansa, si President Cory Aquino ba ay naging epektibong leader ng bansa o naging relihiyosong referee lang sa gulo ng bayan? Tara, pag-usapan natin yan. Welcome sa Episode 3, Part 2 ng ating politika serye. At ito ang leadership style ni Pangulong Cory Aquino. Pero bago ang lahat, intro muna tayo.
I want a bloodbath talaga.
Yan ay aking papalagan.
Baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo.
1986, isang rebolusyon ang nagpatalsik kay President Marcos Sr. At sa gitna ng milyong Pilipino, isang babaeng byuda ang itinaas bilang bagong Pangulo ng Pilipinas, si President Cory Aquino. Tahimik, simple, at malinis. Hindi siya politiko, hindi siya abogado, pero naging pangulo ng bansa dahil sawang-sawa na ang tao sa takot. Ang estilo niya ay kalmado. Laging sinasabing, "Let's pray, let's talk." Ayaw niya ng gulo. Pero sa politika, hindi laging sapat ang panalangin.
Mga kababayan, last night, rebel soldiers attacked Malacanang.
Nang nagkaroon ng kudeta, wala siyang direktang utos. Nang pumutok ang ekonomiya, hindi siya agad kumilos. Ang iba, sinasabing mabait siya, pero mahinang leader. Bilang ina ng demokrasya, ibinalik niya ang press freedom at check and balance. Pero sa dami ng problema ng bansa noon, krisis sa militar, brownout, inflation, hindi sapat ang dasal at good intentions lang. Sa panahon ng kaguluhan, ang tanong, anong klaseng leader ang kailangan ng bayan? Yung moral pero mahina? O yung magaspang pero mabilis kumilos at may political will? Si President Cory Aquino, mabait, makabayan, mapagdasal. Pero bilang Pangulo, iniwan niya sa taong bayan ang tanong, na sapat ba ang kabaitan kung walang tapang sa desisyon? Ako si GATV at ito ang aking channel. Kung nagustuhan mo ang ganitong topic, huwag kalimutan i-like, mag-comment ng opinion mo at i-share ang video na ito. At syempre, mag-subscribe ka na. Hindi pa tayo tapos. See you sa part 3.